Update tayo sa mga nakuhang mga buto na yan.
Yung proseso mismo ang pinakita, ha?
Oo, eto na, RH52, Edniel Parrosa. Kami Edniel!
Kami na Daniel!
Jerry at Anthony, magtatagal pa ng 5 hanggang sa 7 araw ang pagsuri ng PNP Forensic Group sa mga skeletal sample na nakuha mula sa retrieval operation sa Taal Lake para sa mga nawawalang sabungero. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Edmar De La Torre, hepe ng DNA Laboratory Division ng PNPFG, pagtapos nito ay sasalang pa sa panibagong round ng 5 to 7 days ulit ang mga buto bago makakuha ng resulta sa DNA cross-matching. More or less 2 weeks ang proseso na binabanggit ng PNPFG. Paliwanag ni Police Colonel Francisco Supe, Deputy Director for Administration ng unit, marami kasi sa mga nakuhang kalansay ay submerged na o nalubog sa tubig ng napakatagal gaya ng inyong nabanggit kanina, habang ang ilan ay kailangan pang linisin sa burak. Sa ngayon ay dumating na sa Camp Crame ang 91 samples at posibleng dumami pa. Wala ito sa Taal kung saan 6 nga ang nabatid na posibleng galing sa tao, partikular itong ilang buto sa bahagi ng hip o balakang at lumbar section ng katawan o yung gulugod ng tao. Ipinasilip din ng unit itong laboratorio kung saan isasagawa yung DNA testing na sa ngayon ay tinawag nitong prioridad sa dami ng iba pang kasong hinahawakan ng pulis. Para malaman kung positibo sa missing sabungero sa mga labi, kailangan mag-match ito sa first degree ascendant o DNA profile ng magulang o di kaya sa first degree descendant o DNA profile naman ng mga anak.
Oo.
Pero nilinaw ni De La Torre na ayaw nila munang magbigay ng false hope sa mga kaanak ng mga biktima na ngayon ay nakuna na rin nila ng 18 DNA profile.
Ah, nakakuha na pala.
Samantala,
Yun na nga, isa tanong ko sana kung nakahingi na sila ng DNA sample mula doon sa mga pamilya.
mayroon na, Jerry.
Oh, ayos.
Pero ang pinaka-latest na status nito ay 18 pa lamang dahil remember may 34 tayong missing sabungeros. Bagamat yung iba doon ay may kakaanak, kagaya ng dalawang pinakabata, yung 14 at 17 years old, ay malalaman natin dahil itong DNA profile na ito ay allegedly ay sorry, hindi lahat ay talagang hawak pa o hawak na ng PNPFG dahil CIDG yung kumausap at kasalukuyang may handle doon sa mga pamilya ng mga missing sabungeros.
Oo.
Ipinagtanggol din ng forensic group ang kinwestiyon ng ilang mga eksperto gaya ng kilalang forensic pathologist na si Dr. Raquel Fortun sa paraan ng pag-handle nito sa unang sako ng skeletal remains na kung matatandaan nyo, eh nag-viral makaraang makitang inilabas doon sa maitim na sako at inilipat doon sa mas malinis na lagayan. Giit ng unit, bahagi ito ng real world scenario na hindi nila kontrolado, bagamat kailangan pa rin yung naturang proseso na ilipat sa mas malinis na lagayan itong mga nakuhang skeletal remains. Pakinggan natin, bahagi lamang ng kanilang pahayag.
Unlike the academe po, real case scenario po ito, marami pong mangyayari, marami pwedeng mangyari na hindi po namin control. So although hindi po kami yung gumawa niyo po, ang iniintindi po namin is sa mga ganyan po mga senaryo, marami pong ano po na hindi namin makokontrol.
Ang bahagi ng tinig ni Police Lieutenant Colonel De La Torre, siyang head ng PNP Laboratory Division.
Kamag-anak ba yan ni Chief? Kamag-anak ba ni Chief PNP yan si Lieutenant Colonel?
Eh, De La Torre ito eh. <laughs> May De La eh.
<laughs>
<laughs> Pinagalong De La Rosa Torre.
Kulang, ano, sumobra pala.
<laughs> Sumobra.
<laughs>
Sumobra. Ayos. Thank you, partner. Thank you.
Wala sa Camp Crame, balik sa inyo, Jared Anthony.